Ako po si Mr. Lamberto Belen. Ako yung may-ari ng Vangie's Ube Halaya dito sa Barangay San Marcos, San Pablo City. Itong Ube Halaya ay namana ko rin na sa mother ko, sa magulang ko. Nung araw, siya ay naggagawa na nito ng ube. Kaya yun ang naisip ko para ipagpatuloy. Ayan, madami na nga ditong kalaban sa paggaganitong negosyo, sa pag-uube. Una, eh, ilalaga muna yung mga ube. Nalaga na yung ube, eh, ilalagay na sa, gigilingin na siya sa machine. Kasabay na nun ang mga ingredient tulad ng gatas, asukal, may butter, gano'n. Pagkagiling ay hahaluin na ng mga tao at hanggang sa maluto na siya. Pagkahango, diretso na dito sa processing, dito sa aming pagbabalot ng ube. Marami naman kami mga suki, tulad ng Benz, halo-halo. Tapos yung mga dati na mga matagal na namin mga suki kung saan saan lugar, mga Batangas, Cavite, Metro Manila, Quezon, tatawag lang sa amin at mag-order sila. Nung time na kami nagsimula ng pagluluto ng ube, marami naman kaming naapika, katulad ng mga may nabili kami lupa, may nabili na rin kami mga sasakyan, mga bahay ng aking mga anak, meron na rin kami mga kanya-kanya. Yun, ang mga naitulong sa akin ng negosyo na ito. Nung nagsisimula pa lang kami, hindi ganyan kalaki ang lugar namin, yung space namin ng lutuan. Nagsimula lang muna kami sa dalawang lutuan, hanggang sa dumami na rin nga yung order. Habang dumadami yung order, nadadagdagan yung aming gawaan na ipapaayos namin yung gawaan namin. Ang iniingatan ko sa amin sa pag-uube, laging yung lasa ay maintain namin, hindi yung pabago-bago ang lasa. Kinakailangan para kami balikan ng customer kung ano yung kanila natikman noon at nagustuhan nila noon, hanggang ngayon ginagawa namin. At yung mga gustong bumili, dito lang kayo magpunta sa Vangie's Ube Halaya. Maraming salamat sa mga tumatangkilik ng Vangie's Ube. Kung nasaan man kayo pong lugar at kayo nagawi dito sa San Pablo, punta lang po kayo dito sa Vangie's Ube Halaya.